Good morning guys. Ito na kami, nakalusong na. Nilayuan namin lakad, mahirap mag-edit.
<laughs>
Sa mapagpalang araw po sa lahat. Ito na kami sa masukal na daan.
Happy Tuesday po. Sinimulan natin guys sa dulo. Pabalik tayo para
Sa dulo kami nagsimula eh.
hindi ka nakakapagod. Ito yung mga masusukal guys oh. Sana humuli na marami. Pero mukhang may huli talaga baka. Tatalo na yung isda oh. Ha?
Palapit na tayo.
May bulabok oh.
Ayan, may gumagalaw.
Ayun guys oh. Dito tayo nagsimula sa dulo. Ayun oh.
Ayan, gumagalaw guys oh.
Senyales yan.
Sinyalis na. Yan ang sinyalis na may huli.
Ganda huli.
Kasi gumagalaw eh.
Ayos na guys oh.
Saka may bula eh. Pagka may bula,
May isda.
may fish. Yung fish po rito galing river.
<laughs> River mga guys oh.
Ayan na.
Sira-sira pa yung screen natin yan oh.
Sira-sira na yan. Sira-sira na yan. Huh?
Oh.
Pwede na rin. Ito wala.
Pwede yan po.
Tatlong Tagalog.
Magandang buhay naman na to.
Lalapad ng tilapia. Ay, tataba ng tilapia rito.
Ito paano? Yan guys, buhay naman ang huli natin. Yan.
Guys, ito na kami, pangalawa. Parang wala, baka na.
Malungkot nga eh. Pangalawang screen guys.
Malungkot to.
Malungkot, tahimik lang siya.
Pero meron.
May mabangga. Ito mo?
Tahimik lang, pero meron pa rin.
Oh.
Oh.
Ayan guys oh. Nalapat.
Arroyo, sa Tagalog.
Arroyo lang ang huli. Walang nasalit na ta. Tagalog ah.
Sa Tagalog, meron. Maliit.
Meron. Ayan guys oh.
Ayun, Tagalog.
Pangalawang screen pa lang yan guys oh.
Dalawang screen.
Pwede na. Ayan. Ito guys.
Guys, Dragon Bobo.
Dito na tayo sa Dragon Bobo.
Parang ala rito.
May tumatalambok. Ayan oh.
Meron konti.
Mada. Dami-dami din. Kaysa dun. Dun talaga zero.
Doon, zero nga naman doon. Pansahog lang.
Pwede na yan.
Pahuli lang pansahog dito.
Maganda, may pumasok na bulig na malaki.
Dalawa yung nag-ano sa akin yun.
Alin?
Nag 20K.
Nag?
20K views.
Sa?
Yung sa bulig kahapon patay diyan.
Oh?
Nag 20K na yun.
Kuryente ano?
Oh, kuryente.
<laughs> Oh, sige, kuryente. Mapat. Ayun, oh.
Viral, viral talaga yung kuryente.
Oh, malakas nga yan. So, makabili ng aparato.
Kaso alam nagbas. Napapatay niya ito yung maliliit eh. Dito medyo marami.
Mas okay-okay dito kaysa sa kabila. Ayun guys, may mga laman-laman na hindi tulad kahapon doon, zero talaga eh. Nandito yung mga hipon.
Pero maganda pa rin doon sa kabila. May malalaki ron eh, no?
Kabila marami eh.
Ayun na.
Ayun guys, ah. Maliit lang ah. Naiwan. Naiwan pala eh. Naiwan eh oh. Ito pa kung dito.
Papaiwan pa eh.
Aga-aga may lamok. <laughs>
Malamok dito sa gabi. Tanging isa ka pumunta na abutan ng
Eh pa, iniwan ng dalawa. Tatlo, apat.
sila. Uhuli pa rin.
Losang na losang na yung Dragon Bobo na yan.
Laki na siguro ng
Guys, ah. Kinita niya.
sakripisyo nito. Hindi po sa amin to. Hiram lang po namin to.